Ngayon ay gagawa ko ng bracelet na Gumamela Celis bracelet. Ito mga Gumamela Celis na bracelet, no? Gagawin ko i-assemble ko siya as bracelet. Gumamela Celis. Gamit itong tali na ito. Yan, malaki at matibay na tali. So, una kong ilalagay itong mga maliit na beads. Sa pag-assemble, gamit ko kasi ito dati itim, pwede din brown, no? Tapos gagawan ko siya ng allowance dito kasi dito ko ilalagay yung pang-adjust niya eh. So medyo mahaba ko ng konti, gawin ko mahaba ng konti para kung malaki yung kamay ng tao ay madali niyang maipasok lang. So ma-adjust lang niya itong bracelet, no? So sinusukat ko ang bracelet nito base sa sukat ng aking kamay kasi yung aking kamay kasi ay kadalasang mag-fit sa mga tao kahit medyo maliit yung kanyang kamay, yung wrist niya medyo maliit. So sinukat ko lang sa akin kasi para malaki yung tsansa na pumasya sa kanya kasi yung wrist ko medyo maliit lang din. So tama lang for adults. Tsaka adjust para sa kung mas malaki man ng konti sa akin yung magsusuot ay walang problema, kakasya-kasya kasi may allowance naman siya. So yan. So dalawa, gawin kong dalawa yan dyan. Hindi ko naman siya masyadong palakihin para mahirap naman. Mas okay na yung hindi maluwag sa tao. Kumbaga, ibig sabihin, mas okay yung hindi maluwang sa wrist o kamay ng taong magsusuot yung kanyang bracelet. Pangit kasi pag maluwag. Yung tama-tama lang yung adjust. Dati mga maluluwag yun kasi hindi ko pa na-adjustan. Pero ngayon, yung sa natuto na ako ng paggawa ng tamang sukat sa bracelet ay kasyang-kasya na sa kanila yung mga bracelets, yung mga bracelet. So ito ay lilinisan ko pa mamaya after kong ma-assemble. Yun. So i-assemble ko pa kasi ito eh. So tigda dalawa na beads.
So ang bracelet na ito, pwede lang mabasa ng tubig kapag naliligo, pwede lang dalhin sa kahit saan mang lugar. Yan, walang problema dahil matibay naman itong tali, kaya nitong tumagal kahit na palaging nabasa ng tubig. Pwede mong basahin ng tubig kapag naliligo kahit sa dagat. Pero maganda lang din kung tanggalin mo siya kung maligo ka. So ikaw nang bahala. Tapos pag-alaga nito, pahiran mo siya minsan ng virgin coconut oil o langis ng niyog para manatili siya makinis. Tapos alagaan mo siya, gamitin lang sa pangkabutihan. Ito, protection sa lahat ng klaseng masamang espiritu at nakakatulong rin magbigay swerte sa lahat ng sa mga negosyo at hanap buhay, at nakakatulong rin ito magbigay ng proteksyon kontra mga masamang mahika or witchcraft kagaya ng kulam, barang, sumpa, usog, bati, tigalpo, buyag-buyag at iba pa. Mga kontralason, nagawa ng mga manglalason. Isa rin to sa mabisang proteksyon sa mga masamang tangka ng masamang tao, espiritu o demonyo. Suot lang palagi. Ang ganito, kailangan pa ito basbasan. Pagtapos kong magawa, babasbasan, dadasalan para maging aktibo yung kanyang bisa. Hindi ibig sabihin dahil nature, galing sa nature ay may bisa na kagad. Meron naman konti, pero mas maganda ang nababasbasan para mas maging aktibo yung kanyang bertud. Ang basbas kasi ay hiling. Pag hilingin mo yung mga gabay at bantay nila at kapangyarihan ng may-ari nitong mga banal na espiritu, may-ari na ng Gumamela Celis na bracelet. So ganun yun. So ibig sabihin, hindi ibig sabihin na may ganito ka na ay automatikong bibisa agad kapag ginawa mo na bracelet or pang protection. So kailangan pa yan dasalan o basbasan para bumisa. Yan, so sukat ko ito mamaya sa daliri ko kung okay ba yung kanyang adjust. I mean, isusukat ko pala sa kamay ko kung okay yung kanyang adjust.
Ang ganito ko na Gumamela Celis bracelet ay 500 pesos po ang isa nito. So, pambawi lang sa materyales at sa paggawa, tsaka sa basbas. So, okay na yung ganun. May mga mura din naman na ganito, pwede rin kayong kumuha sa kanila kung gusto niyo, no? Pero sa akin, yun ang standard ko na price. Dahil sa pambawi na rin sa lahat ng mga pinag-aralan ko na at nagasto sa pag-aaral nung sinaunang panahon. So, ayan na siya. So, ayan yung, so ito, lilinisan ko pa dito. Tapos, check ko muna kung okay ba, no? Ito yung, check ko. Oh. So, yung allowance niya, so okay na to. Tapos, dito, gagawan ko ng konting pang-lock dito sa part na ito, no? Yan. Lilinisan, okay na to. Tapos, lilinisan ko. Gagawan ko ng lock, tapos lilinisan. Yan, ito lang din yung gagamitin ko na pang lock. Okay, so gagawan ko muna siya ng lock, tapos papakita ko sa inyo mamaya pag after ko magawa. So ito na po, ginawan ko na siya ng lock. So makikita nyo, meron na siyang lock. Ito na part na ito, ito yung lock. So yan, mahigpit na yan. So ang gagawin dito, para ipapasok mo sa iyong kamay, hihilain mo lang. Dito, dito, hihilain mo. Yun, yung ganyan. Tapos, papasok mo yung kamay mo. Yan, papasok mo. Tapos, ito, hihilain mo ulit itong dalawa, no? Ito, tsaka ito. Ito, at ito, hihilain mo, no? Yan, kagaya nito, hihilain ko.
Para malako sa kamay ko ba, no? Kaya, for example na lang yan kasi isa lang, para makita lang sa video ba, no? So yun na yung lock. So yun ang function ng lock. To lock. Yan yung lock na ginawa ko. Yan, so masusuot mo na siya. Tapos ito allowance ito. So ganyan na siya, nasusuot ko na sa kamay ko. So ganito na yung bracelet. Yan, pag sinusuot sa kamay. So iingatan mo lang ito, aalagaan mo, magagamit mo na ito sa pangmatagalang panahon for self protection and lucky charm sa negosyo, sabayan ng pagsusumikap at tamang kaalaman sa ginagawa. So at least meron ka ng ganito, no? Na para na rin siyang pang fashion. So matibay na tali po yan, magagamit yan sa pangmatagalang panahon at matibay rin ito. Yan. So okay na. So pagtanggal mo naman, so dito ikaw na po bahala mag-adjust sa gusto mong higpit. Yan, pwede mo naman yung adjustan eh. Tanggalin mo kung gusto mo, yan. So ganyan. Tapos babalik mo ulit sa kanyang normal na tsura. So ayan oh, yung lock. So lilinisan ko muna ito. Ang gamit ko sa paglinis nito ay itong brush. Yan, brush. Na-brushan ko siya. Yan, brush, brush. Hanggang sa maging malinis na siya. Para mawala yung kanyang mga dust. Yan, okay na yan. Tapos langis na naman, virgin coconut oil na naman ang ilalagay ko rito. So nawala yung ano ko eh, yung flash. Oh, wala yung flash. So meron akong virgin coconut oil, lalagyan natin para makita nyo. So ito virgin coconut oil, tapos lalagyan ko, ha? Ganito lang paglagay, oh. Parang sa ano lang ba, ordinary na kung paano nyo nilalagyan yung mga iba nyo. Nakuha ka lang dyan ng virgin coconut oil, tapos ginaganon mo lang. Para kasi yan manatili siya makinis at maganda at makintab, no? Maganda yan, maganda, makinis at makintab yung bracelet.
Yan, so tanaw maganda na siya tignan, no? May virgin coconut oil na siya. Yan. So, pag medyo natuyo na ng konti yan, so magiging maganda na yan siya. Yan, yung bracelet. So yun lang po ang ating video ngayon sa bracelet.